Hello mga karelax, hello mga kababayan, this is Will. At nais ko pong linawin na hindi po government ang ating kalaban, hindi po mga ilang personalidad sa bansang ito ang ating kalaban. Ang tunay po nating kalaban ay ang kasamaan, ang mga gawaing masama, ang mga nakikipagsangkot sa mga gawaing masama, ang mga nakikipagkompromiso sa mga gawaing masama, ang mga lantarang pananamantala, lantarang pagnanakaw sa kaban ng bayan, lantarang paggamit ng hustisya para lamang sa kanilang kapakanan. Yan po ang ating kalaban, mga kababayan. At hindi po natin pinahihintulutan sa ating bansa ang mga kasamaang ito sapagkat ito po ang magiging hadlang sa ating pag-unlad at iyan po ang nais nating labanan sa bansang ito. Kaya po tayo ay nagbibigay ng sariling saloobin, nagbibigay ng opinyon ayon po sa mga napapanahon na issue. Ating bansa ay nakikipag-alyansa sa Ukraine, nakikipagkaibigan sa Ukraine. Mga kababayan, walang masama sa pakikipagkaibigan. Ito po'y maganda. Pero sa maling panahon, maling tao, maling bansa, hindi po dapat natin ito pinapayagan. Ang Ukraine ay nasa tensyon ngayon ng gera, labanan, laban sa Russia. At ito po'y sensitibo, seryosong usapin na dapat nating pag-isipan. Dapat wag po tayong maging mapangahas, mga kababayan. Ang bansang Pilipinas, ang tingin po sa atin ay musmos. Aminin na po natin ang totoo. Yan po ang realidad. Maliit po ang ating bansa. Kung titingnan po natin ang ating kakayanan, yan po ang katotohanan, mga kababayan. Huwag po tayong makisangkot sa mga bansa na sangkot din sa labanan na di pa natatapos. Sa dami-dami ng bansa, bakit sa Ukraine? Pinapakita pa natin sa buong mundo, mga kababayan. Ito po'y napakadelikadong hakbang. Likas po sa mga tao ang seloso. Dinideclare natin na kaibigan natin ang Ukraine, pinapakita natin na sila ay ating kaalyansa. Parang dinideclare na rin natin na ang kaaway nila ay kaaway din natin, kalaban din natin. Ganun lang kasimple yun. Nais natin ng mapayapa, mga kababayan. Sa bansang ito, napakarami nating problema na dapat pagtuunan ng pansin. Paglabas pa lang natin ng kalsada, maraming poste na nasa gitna pa rin ng kalsada sapagkat nagkaroon tayo ng mga widening, pero yung mga poste nasa gitna pa rin. Yan po yung mga basic lamang na problema ng bansang ito. Mga traffic, korupsyon, mahal na presyo ng mga pangunahing bilihin. Ang dami po natin kailangang ayusin sa bansa natin. Bakit po tayo ay nakikipagkaibigan, nakikipag-alyansa sa kabilang bakuran na may kaguluhan? Isang hakbang na hindi man lang pinag-isipan. Ito po'y napakadelikado, mga kababayan. Hindi ko naman po sinasabing magkakagera na masasangkot po tayo sa gera.
Pero hindi po tayo handa sa magiging epekto o sa mga consequence na pwedeng mangyari sa ating pong ginagawa ng gobyernong ito. Muli, hindi po natin nilalabanan ang ating government. Pero nais po lamang naming ipahatid sa gobyernong ito na isipin po natin ang interest ng buong bansa. Isipin po natin ang seguridad ng buong bansa at hindi po ang mga layunin niyong pangpersonal. Kung gusto po nating mamuhay ng tahimik, mapayapa, lumayo po tayo sa kaguluhan. Yan po ang nais natin. Hanggat maaari, huwag po tayo makisangkot sa mga bansa na nasasangkot sa kaguluhan, gera, na hindi pa natin kayang pangatawanan. Iyan po ang nais nating ipahatid sa gobyernong ito. Isipin po natin ang kapakanan ng ating mamamayan. Napakasimpleng hiling at hindi po kailangang paghirapan. Isa puso lamang ito at isa buhay ng ating mga lider sa bansang ito. Kailangan pong pag-isipan at bigyan ng pansin ang mga maling hakbang na ito.